Good day everyone! It's me again, KingWawa. At welcome back sa ating M M O review kung saan husgahan natin ang mga bagong labas na M M Os. At ang salang natin ngayong episode, Ragnarok V Returns. Ragnarok na naman! Oo, sobrang dami ng nilalabas na bagong iterations ng Ragnarok. And mostly sa kanila, eh nilangaw lang hanggang mag-down yung servers. And sabi pa nga ng karamihan, ginagawa na lang to ng mga developers para gatasan yung nostalgia ng classic R O players. Kung totoo ba yun o hindi, aalamin natin ngayon. Dahil titignan natin lahat ng features na gusto at ayaw nating makita sa isang Ragnarok game. So wag na natin patagalin pa, simulan natin sa visuals and audio. So yung graphics niya ay eh, pinakamalapit sa Ragnarok Mobile. Mas mababa lang yung quality, chibi pa din yung art style at matitingkad yung kulay na ginamit. Yung frame rate niya, di na masama. Pwede mo siyang iset up to one hundred F P S. Yung special effects, decent pero hindi kagandahan. Pero at least pansin mo yung difference ng skills sa normal attacks. At wag natin kakalimutan yung damage numbers. Okay naman siya, kulay puti kapag normal damage, purple sa poison, kaso di ko trip yung crit dito. Hindi kasi kulay pula kaya di gaanong dama. Yung music, ganun pa rin yung ginamit nila. Yung iba't ibang theme song ng mga mapa, andito pa din. Except sa Prontera theme song. Alam nyo naman na yun, di ba? Yung ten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 , tenenenenenen. Yung sound effects, responsive. Pero yung problem ko, yung crit wala siyang specific na sound effect. Kaya kung trip mo yung mga crit builds, eh malulumbay ka dito. Next is U I and controls. Yung U I niya, malinis naman. Kung nalalakihan ka sa icons, eh pwede mo namang paliitin sa settings. Para kitang-kita mo talaga yung mga nangyayari sa screen. Yung icons, di ko trip, medyo pixelated kasi siya. Alam mo yun, parang luma. Nakakalito yung menus at kulang-kulang sa info, kagaya nung sa Mercenary. Gusto ko palitan tong buko na to. Gusto ko yung babaeng nakabikini. Pero di ko alam kung paano. Yung pala, itong maliit na X icon sa left yung pipindutin. Yung mga maliliit kasi na inconvenience, malaki ang impact niyan sa experience ng mga players. Yung controls, okay naman. Responsive siya at walang delay. Pwede mo din palitan yung keybind sa settings. Kaso, yung problema ko is hindi nadadrag yung skills para pumunta sa next page. Kailangan mo talagang pindutin tong arrow na nasa taas. Bakit kasi hindi nadadrag? Gusto ko mag-drag. Masarap mag-drag. Ito naman yung nagustuhan ko, yung slots ng items and skills dito sa game, sobrang dami. Pwede ka maglagay up to twenty-five skills and twenty-five items. Struggle natin dati yan. For example, W O E, edi papalitan mo yung mga items ng W O E buffs and pots. Pero dito, no need na. Ilagay mo lahat ng gusto mo. Next is gameplay and mechanics. So dito sa Ragnarok V Returns, eh meron ding six na classes. Ang Archer, Mage, Acolyte, Merchant, Swordsman, and Thief. Pero yung pinagkaiba dito ay yung Swordsman, Crusader yung next job niya, hindi Knight. And yung Thief naman, Rogue, hindi at Hindi assassin. So hindi pa unlocked lahat ng second job. Paisa-isa din siguro nila yan i-release. Yung character building, almost same pa din. Yung stats, S T R, A G I, Vitality, Dex, Int, and Luck. May substats din, element, and P V P stats. Yung the usual na nakasanayan natin, and good thing yon. Yung gears, may iba't ibang levels and rarity. So, pwede mo siya ipa-craft kay Holgren, need mo lang ng blueprints and materials. Nakasulat naman din dyan kung saan mo sila pwede maloot kaya hindi ka na maghahanap. At eto, yung pagre-refine dito, pwede mo siya gawin kahit saan. Pipindutin mo lang yung backpack, tapos smelt. Kaya pag nabasag yung gamit mo, di mo na pwedeng murahin si Holgren. Putang! May costumes din dito, tagdalawa yung pwede mong i-equip sa bawat part. Pero yung nasa baba, stats lang yung pwede mong makuha. Yung cards dito, iba sa nakasanayan natin. Kakaiba yung stats and effects, and sobrang dami nilang pinamimigay na cards. As in, sobrang dami. So yung pwede mong gawin sa mga yan, either i-combine mo sila, i-decompose, or ipang-craft ng mas magagandang cards. Yung skills din dito, although may iilang similarities, pero unique pa din siya. May mercenaries din dito, which is yung parang pet kung sa Ragnarok Origin. Kailangan din natin yung palevelin, i-ups yung skill or i-build essentially. Meron ding mounts na sobrang familiar, gaya na itong shark. May paa ang puta. And meron ding collection na kapag nag-deposit ka ng costumes, eh makakakuha ka ng stats. May quests din dito and kahit sinong hardcore gamer ang lapitan mo, sure akong magrereklamo din sila dahil sobrang daming quest dito. Parang walang katapusan. Two days ko na tong nilalaro and hanggang ngayon, hindi pa din siya natatapos. Okay lang sana kung maganda yung quests eh. Ang problema, paulit-ulit lang naman. Papatay ka ng ganitong mobs, i-escort mo si ganito, may igagather ka, papatay ka ulit ng mobs, paulit-ulit. Gusto ko lang naman mag-A F K grind. Speaking of A F K grind, of course, may auto dito. And may settings din ng auto na sobrang reliable. And kagaya sa ibang Ragnarok games, eh may Valkyrie's Blessing din, wherein magkakaroon ka ng times ten Zenny, times ten X P, and times three drops kapag naka-turn on yan. At ang pinakaayaw ko na binago nila dito is yung sa paglulot ng cards. Yung cards dito, naka-box at random yung pwede mong makuha. So wala na yung excitement ng magigising ka sa umaga tapos may kumikining na card sa screen mo. Yun pa naman sana yung pinaka-exciting na part kaso tinanggal nila yon. May M V P hunt din dito. Wala siyang drop na card pero merong items and blueprints. At wala siyang countdown ng pag-spawn kaya matik paunahan talaga. May P V P events din dito, which are etong Valhalla, mas P V P siguro to, and Colossal Soldier, di ko rin to alam, di ko pa kasi natatry. So, ewan ko lang kung magkakaroon ba ng W O E dito, antay na lang siguro natin yung announcement. And lastly, is private shop. So kagaya sa Classic R O, eh pwede ka rin mag-set up ng sarili mong stall. Pero ang kinaganda naman dito, eh hindi mo need tumambay sa frontera. Mag-iiwan ka lang ng parang hologram mo doon, then pwede ka na ulit umalis. So ang biggest question ng sambayanang Pilipino, pay to win ba ang game na to?
Ang sagot ay, sobra. Sobrang pay to win niya. Bakit? Unang-una, pag tinignan mo yung shop, ang dami mong pwedeng bilhin na straight up pampalakas ng karakter mo. Gaya na itong mga costumes, crafting materials, et cetera. At pag tinignan mo dito sa pouring store, then mileage, pwede mong bilhin yung mga M V P cards kapag malakas ka mag-top up. At eto pa, yung Kafra shop. Yung currency lang na pwede mong ipang-pull dyan ay rubies, which is yung premium currency dito. And may P T din. So guaranteed na makakuha na maganda dyan ng mga whales, especially sa costume. And ang laki ng stats na bigay ng costume. Eh dalawa yung pwede mong i-equip kada part, eh di times two din yung stats. Sobrang pay to win niya to the point na nagbumukhang free-to-play friendly yung Ragnarok Origin. Pero hindi pa naman to final, malay mo, bawasan nila to sa official release. Tamang waiting na lang muna tayo. So ang hatol sa larong Ragnarok V Returns ay four point eight out of ten. Medyo mababa considering kasi na around two years na siyang in development, eh hindi pa rin siya polished. And the fact na yung design na pinili nila is modern Ragnarok, hindi siya pasok sa modern standards. Sa graphics, sa U I, and even sa overall feel ng game, eh ang clunky talaga. But still, playable pa din naman yung game. And meron pa din siyang Ragnarok elements. At wag natin kakalimutang in development pa rin siya, so may possibility pa din na madami silang baguhin. So, yun. Mapapaisip ka talaga eh. May lalabas pa kayang Ragnarok game na talagang mamimit yung standards natin mga players? Nagiging repetitive na kasi yung mga nilalabas na Ragnarok recently eh. Maglalabas sila ng almost same na game, bobombahin ng pay-to-win mechanics sa launch, then malalaos din agad, rinse and repeat. Pero hindi pa rin ako nawawala ng pag-asa. Kaya lahat ng lalabas na Ragnarok games, eh susubukan natin yan. So, yun lang muna sa ngayon. I hope you like the video. Subscribe if you want to see more. Kita-kits sa next upload. And thank you for watching.
If you like the content you see, please follow my page and subscribe to my YouTube channel. Thank you.